Sa isang kamakailang panayam ni Bianca Gonzales sa T F C show na B R G Y, ibinahagi ni Kathryn Bernardo ang kanyang nararamdaman ukol sa malaking bahay na kanyang itinayo, na ayon sa kanya, ay hindi lamang para sa kanya kundi para sa kanyang mga magulang at buong pamilya. Kasama ni Kathryn sa nasabing episode ng show ang kanyang co-star mula sa Hello Love Goodbye na si Alden Richards. Bago magsimula ang kanilang usapan, binati ni Bianca si Kath sa kanyang bagong bahay at tinanong kung anong pakiramdam na magising araw-araw sa loob ng kanyang pangarap na tahanan. "It's very fulfilling," sagot ni Kath. Dito, ipinaliwanag niya na ang bahay ay talagang para sa kanyang mama at papa at sa buong pamilya nila. Ayon kay Kathryn, hindi naman sila ang humiling sa kanya na magpatayo ng ganoong kalaking bahay, pero nagbigay siya ng pangako sa sarili na balang araw ay mabibigyan niya ang kanyang pamilya ng kanilang pangarap na tahanan. "More than my dream house, that house is really for my family, for my mama and papa," sabi ni Kathryn. "Not that they asked me to build that house for them, but it was like a promise to myself na someday, I want to give them their dream house, which happened last quarter last year," dagdag pa niya. Kwento ni Kath, hindi naging madali ang proseso ng pagpapagawa ng ganoong kalaking bahay. Ibinahagi niya na kailangan ng maraming sakripisyo at pagtitiis bago ito natupad. "It took a lot of hard work, blood, sweat, and tears literally to build that house. It didn't happen overnight, and when it happened, iba yung happiness ko because alam ko kung paano ko siya pinaghirapan," pahayag ni Kathryn. Ang mga salitang ito ni Kathryn ay nagpapakita ng kanyang malalim na pagpapahalaga at pagmamahal sa kanyang pamilya. Ang pagbibigay sa kanila ng isang magandang tahanan ay hindi lamang isang simpleng layunin kundi isang pangako na matagal niyang pinaghirapan. Sa kabila ng mga tagumpay na natamo niya sa industriya ng showbiz, ang pagiging mabuting anak at pagpapaligayahan sa pamilya ang kanyang pinahahalagahan. Ang kwento ni Kathryn tungkol sa kanyang bahay ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagtupad ng mga pangarap, hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para rin sa mga taong pinakamahalaga sa kanya. Sa kanyang tagumpay, ipinapakita niya na mahalaga ang bawat hakbang at sakripisyo upang makamit ang isang layunin, at mas magaan ang pakiramdam kapag ang tagumpay ay naibabalik sa pamilya. Sa mga sumusunod na taon, tiyak na magiging inspirasyon si Kathryn sa marami pang kabataan na hindi lamang magtagumpay sa kanilang sariling buhay kundi magsikap din para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?